Palagi niyo po ako sinusuportahan, sine-cheer up niyo po ako. At lalo na sa mama ko na every time na down ako na nag-uusap kami lagi, kinakamusta niya ako lagi. Para sa inyo po tong laban na to sa Paris at sana ay gagawin ko po lahat ng best ko para mas maging proud po kayo sa akin.
Sa Olympics, lalaban si Vanessa sa women's 71 kg division. Kasama niya sa Paris ang kapwa weightlifters na sina Elreen Ando At John Febuar Ceniza.
Speedo. Speedo.
Diane Castillejo, ABS-CBN News.
At sa pagbabalik ng TV Patrol, mga nagpapakalat ng peking video ni Pangulong Marcos Jr. posibleng ipatawag ng otoridad. At exclusive, Cavite Governor Jonvic Remulla nagsalita na kaugnay ng pagkakadawit ng kanilang pamilya sa tinaguriang Pogo Island sa Cavite. Nagbabaga mga balita sa pagbabalik ng TV Patrol!
Kami po ay laging namamangha sa sipag ng Pilipino.
Ito talaga gusto ko eh. Para mapatayo ko ang matinong bahay naman yung pamilya ko. May gusto ko marating.
Manalig lang tayo lagi.
Excellent job.
Thank you po, sir.
Kaya pinapangako ko po, sisipagan ko at pagbubutihin pa dito sa trabaho ko.
Karangalan po namin na maging salamin ng magagandang kwento ng Pilipino. ABS-CBN Studios. In the service of the Filipino. Ngayong gabi,
We want to learn the deep English.
London accent.
There's a lot of London slang.
Init. Init daw.
Pinipili ko po siya kasi
Iba yung sipag na meron siya sa lahat.
Strong po siya na tao. He has something to fight for.
Kaya ang binoboto ko ay si
Ikaw ang ikaapat na official housemate ng aking bahay.
Pinoy Big Brother Gen 11.
Ang pagmamahal niyo sa amin at ang pagmamahal namin sa inyo ang lumilikha ng isang malaking pag-asa namin araw-araw.
12 noon.
Daddy! Ma, ingat!
Araw, kahit anong init mo, todo pa rin ang bango ng damit namin dahil may Surf Fabcon with Sunbloom Technology. Extra kita, here I come! Pag naaarawan ng damit, mas bumabango under the init.
Bango!
Surf Fabcon.
I-flex mo nga!
Swabeng ahit, swabeng ahit, swabeng ahit, Gillette Flexi. Safe, suabe, swak sa budget. Starts at 29 pesos.
Does your